Hi and hello, mga kaluds! Andito po ako ngayon sa Smile Dental Clinic. Dito lang po sa Taguig City, San Diego Street, Lower Bicutan. Malapit lang po to sa may covered court ng Ranger Street. Dito pa rin po sa may Lower Bicutan, Taguig City. Nandito po si Ludz upang magpalinis ng ngipin para pag nag-content o gumawa ng content si Ludz, naka-smile ng artistahin.
Let's go! Let's go!
Hi, hello mga kaluds, dito po sa Dental Clinic Smile. Lahat po ng mga gamit nila upgraded na po. Lalo na ang dental chair, then equipment na ginagamit sa ngipin, talagang upgraded na po, mga kaluds. Okay, at napakagaang pa ng kamay ng aking dentista. Mabait na at super, super, super sa bait pa. Walang iba kundi si Julina Ann Kulang.
Hello po mga kaluds, pag dito po kayo nagpalinis ng ngipin o kaya nagpabunot, sigurado lalabas ka. Ngiting artista. Ayos! Kaya go! Punta na. Magpa-schedule. Okay mga kaluds, bye-bye. Salamat. Thank you.
Let's go!